I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight.
Okay, ayun na, isang magandang araw ulit dyan uh, sa lahat ng mga ka-D I Y natin dyan, especially doon sa mga beginners. Uh, ayun, uh, huwag na natin patagalin mga ka-D I Y. Meron ngayon tayo ditong customer and then dala-dala yung kanyang uh, ebike. And then, ang uh, gagawin natin dito is uh, magpapa-upgrade na siya ng kanyang battery. Uh, dito, uh, isi-share ko lang sa inyo yung mga basic, no, uh, baka sakaling meron kayong uh, mapulot dito sa gagawin natin. Kasi ang battery nito mga ka-D I Y ay uh, forty-eight twelve A H. So dito na yan, gawin na natin na isang mabilis. So yun, uh, yung kanyang battery kasi na urig na nakalagay dito mga ka-D I Y ay tinatawag yan na forty-eight twelve A H. So twelve A H yung nakalagay dito and then i-upgrade natin ng twenty A H. Ngayon, uh, dun sa mga iba, uh, meron kasi sila mga unit na ganito itsura, yung mga ganyan. So yung iba nagtatanong uh, kung lahat ba na i-upgrade. Unang-una dapat natin malaman dyan, meron kasi akong na-encounter na ilan na hindi na-upgrade yung battery niya. At yun nga mga ka-D I Y, maisingit ko, no? Eto ngayon yung dalawang unit, eksakto dalawang unit pa yung dumating sa atin dito ngayon. Isang pinapagawa, eto naman binenta galing sa magbabote. And then eto yung dalawang example ng unit na halos parang magkamukha sila, pero etong dalawa na to, hindi upgradable yung battery compartment nila. Inuulit ko, battery compartment. Pero hindi nangangahulugan di mo siya pwede i-upgrade. Yung compartment kasi mahirap siya i-upgrade yung mga ganito ka-D I Y. So papakita ko sa inyo ibig ko sabihin. Unahin na natin ito mga ka-D I Y. Ang compartment kasi nito, pagka binuksan mo siya, ayan. Kung mapapansin natin agad dito, yero na kasi siya agad, matigas. Hindi siya natatanggal. And then etong battery, halos pantay lang siya dito. Ayan o. So manipis lang siya pagdating dito. So hindi siya upgradable yung kanyang compartment. Ngayon kung gagawa mo siya ng paraan, pwede naman. Pero namapa-, mapapagastos ka palalo kapag kaganyan. So same lang din dito sa isa na to mga ka-D I Y. Itatry din natin yung battery and then eto pa isang example. Yan. So kung mapapansin nyo, yero na rin siya agad at uh, manipis. Ayan o. Kapag ka nilagay natin yung battery dyan, uh, talagang halos pantay lang siya. Hindi upgradable yung kanyang compartment. Hindi katulad do sa unit na ginagawa natin, uh, may kakalasin ka lang konti and then mailalagay mo na yung twenty A H na battery. Samantalang itong dalawang unit na to, twelve A H lang yung mailalagay mo. So diskarte kung gusto nyo. So ayan yung dalawang klase na hindi upgradable yung kanilang compartment mga ka-D I Y. So okay, back to the video na tayo.
Pero ito kasing ganito, eh, sa awa ng Diyos naman, ito naman wala tayong magiging problema kasi, uh, upgradable naman yung lagayan niya rito. Ibig sabihin, pag tinanggal ko to mga ka-D I Y, eh, meron pa siyang, uh, bakante doon. Kasi kapag ka nag-upgrade tayo ng battery, lalaki kasi yung battery natin. So papakita natin yung battery. O yan, kalasin muna natin yung isang laman nito mga ka-D I Y. Yan. So eto yung urig na nakalagay niya, ganito siya kalaki. And then yung ilalagay kasi natin dyan pag nag-upgrade tayo mga ka-D I Y, eh ganito na siya kalaki. Ayan o. So malaki na siya talaga. So ganito yung magiging itsura niya. So kinakailangan yung compartment natin is upgradable. So meron siyang mga bakante doon sa loob. So eto naman, meron naman siya. So tatanggalin ko na muna yung laman. So ayun, dito natin ilalagay yung apat na battery. Yan. So ang lagay nito mga ka-D I Y, malamang pa ganito. Kasi meron siyang ano dito. So ito upgradable. Kasyang-kasya kasi tong twenty A H natin. Uh, yung taas niya rito sakto lang din. Tsaka yung haba niya. So yung mga ka-D I Y, no, based dito sa kanyang lagayan, kinakailangan natin tanggalin tong mga bukol na to. Kasi hindi magkakasya yung apat na battery kasi ganito yung lagay doon. So ito talaga upgradable na lagayan kasi meron siyang ganitong itsura, no. Kakalasin lang natin yan mga ka-D I Y. Okay, tanggalan natin. So okay yan mga ka-D I Y, natanggalan natin yung kanyang, uh, pinakaharang dito. And then eto na yung ating bagong battery. So ikakabit na natin yan mga ka-D I Y. At yan yung bago nating battery, lalagay na lang natin doon na isang mabilis na lang. Okay? Okay, ayun mga ka-D I Y, nakabit na natin. So ganito yung style na ginawa ko, no? Depende naman yan kung paano nyo ilalagay yung style ng battery. Uh, yun mga ka-D I Y, meron kung sakali maging tanong man ng iba to, eh baka masagot ko. Ngayon, ang mangyayari kasi dyan mga ka-D I Y, dahil nag-upgrade siya ng battery from twelve A H, naging twenty A H, eh ang tanong ko, pwede pa bang gamitin yung kanyang, uh, dating, uh, charger? Actually mga ka-D I Y, pwede pa tong gamitin dito. Okay? Ang problema lang dito mga ka-D I Y, matagal siyang mapupul. Kasi ito ay pan twelve A H lang. Yan. Kasi siya mga ka-D I Y. Even though pwede naman siya dito kasi parehas lang naman silang forty-eight. Ang mahalaga doon parehas forty-eight. Ang problem mo lang dito, matagal mo siyang mapupul. Kaya mas ina-advise na rin natin para mas maganda yung charging niya, eh bumili na lang din siya ng bagong charger. So ito, bumili siya ng bagong charger, eh yan yung nararapat para dito mga ka-D I Y.
Yan. So ibig sabihin, uh, pwede naman to yung luma yung charger, kaso lang matagal. So hassle pa. Kaya kinakailangan pag nag-upgrade ka ng battery, and okay na rin mag-upgrade ka na rin ng charger. Ngayon, ang magiging tanong pa ng iba dyan, eh, pag nagpalit ba ako ng, nag-upgrade ka ba ng battery na from forty-eight twelve A H, ginawa mong forty-eight twenty, eh magpapalit ka ba ng controller? Controller na ito nandito sa loob. Actually, hindi na mga ka-D I Y, wala ka nang papalitan doon. Okay na yon. Ang magiging mangyayari na lang dyan is yung capacity ng battery mo. Ibig sabihin, mas matagal-tagal siyang malolobat kasi malalaki na yung battery mo. At uh, yun mga ka-D I Y, no, napaliwanag ko naman na yung tungkol sa charger mga ka-D I Y. Parehas lang naman sila pwede. Pero syempre, mas maganda yung gamitin na natin yung angkop. Okay? Para swakto yung pagcha-charge. Ngayon dito mga ka-D I Y, at uh, kung mapapansin nyo, baka sabihin ng iba, oh bakit ganyan yung style? Uh, delikado yan. So actually, depende naman sa gumagawa yan. Kasi kaya ganito yung in-style ko dyan. Yung pangangailangan kasi nung kanyang mga wire, maikli lang. So dapat dito kasi ang positive, and then etong negative, eh dun dapat sa dulo yan. So ang proper kasi na pag, uh, paglalagay nitong battery, dapat ganito kasi dapat itsura niyan. Yan, ganito dapat siya mga ka-D I Y para pag ganun-ganun lang yung mga wiring niya, no? Para safe. Kasi dito yung positive, ang problema kasi maikli itong negative, hindi masyado aabot dun sa dulo. Kaya okay lang yon na ganito yung gagawin ko. Yan, okay? So simulan na natin. Una ikakabit ko itong dalawa, lalagyan ko na yan ng wire. Okay, natapos na natin yung una. Dito naman tayo susunod mga ka-D I Y, itong dulo, yung positive. At yan, nakabit na natin yung wire. Yan, dulo ng positive na yan, mahaba yan. Papunta yan dito sa kabilang battery. Yung dulo naman yan, negative. So, ayan naman yung pagkakabitin natin. Okay? So, ayan, nakabit na natin yung dulo nito, negative. Pupunta yan dito sa positive. Ito naman yung sumunod dito, itong negative. Okay, yung negative nalagyan na natin. Dito naman siya papunta sa positive na to mga ka-D I Y. Okay, ayun, nakabit na natin na isang mabilis mga ka-D I Y. So ayan, kung nalilito kayo, slow nyo na lang. So para masabi natin na tama yung kabit natin, dapat tama yung voltahe na lalabas dito. Kasi pag meron tayong maling connection dyan, eh possible, uh, iba yung volts na lalabas dito, kaya wala. Tingnan natin. Ayun, meron. fifty-two volts, so full charge siya. Ngayon, ito na ang ikakabit natin yung natitira natin na positive dito. Siyempre yung black dito yan sa negative. So kabit ko na lang isa mabilis. At yun, nakakabit na natin mga ka-D I Y, na-install na natin. Ang problema lang, wala kasi sa atin yung susi, nasa may-ari pa. Pero all goods na yan mga ka-D I Y, gagana na yan. At uh, isa pang bagay na dapat natin huwag makakalimutan dito kapag ka tayo nag-install ng battery.
Dapat mga ka-D I Y, mahigpit yung mga tornilyo. Okay, mahigpit yan. Kasi once na meron kang nakalimutan dyan na maluwag, ah, kalaunan yan, masusunog. Oh, ma-, ah, kasi nangyari na sa akin yan mga ka-D I Y, kasi experience ko na yan. And then hindi lang sa akin, marami na rin ako nakitang nangyaring ganon. So kinakailangan mahigpit to mga ka-D I Y. Okay, kasi pag meron dyan loose, iinit yan, masusunog. So yun yung pwedeng possible na mangyari doon. Okay, hanggang doon na lang. Ah, maraming salamat sa panonood. Thank you.